Good morning everyone! Welcome to my vlog! And Happy New Year! Ayan si Lucky guys, aga-aga. Naghintay sa kanila. Ganyan siya palagi. Maghintay every morning. Hindi ko siya pinapasok doon sa hallway, sa family room nila kasi. Magtahol-tahol kasi yan siya. Eh, madaling araw na yata nagsiuwi itong mga to. Kasi nag live ako kagabi guys. Alauna ako nagpasok sa room namin, wala pa sila. Kaya ito, hintay siya. Bukas naman yung ilaw doon sa hallway, pero wala pang gising. Kanina pa yan siya nag ano, hintay, nainip din. Pero nung, nung dumating yung driver na kasama namin, ang talas ng ano, pakiramdam kahit hindi nagsalita sa labas yung driver. Tahol-tahol siya. Kasi favorite niya yung manong niya eh. Dog lover kasi yun. Tulog siya guys. Kawawa ang gabi. Magdamag yan, walang ihi. Binaba namin doon sa ilalim. Lalong malakas yung mga butok doon sa ilalim. Sa ground. Sa tree. Nakiramdam siya kasi may tao sa labas. Hi Lucky. Good morning. Lucky, are you tired? Are you sleepy? Huh? Are you sleepy, Aking? Nung baga umaga guys, ano, pinilit din siyang nilabas ni ate sa labas sa balcony kasi para mag-ihi siya. Kasi kaninang madaling araw, mga one, ang dami niyang inom tubig nung pagpasok ko sa maid's room. Kaya sabi ko, baka mapaihi na yan, te. Inaalala pa niya ang putok. Kaya hindi siya agad lumabas. Takot pa siya, naalala pa niya yung putok kagabi. Hindi pa siya makamove on. <laughs> Yan o, pag dumating na yan sila or magising guys, pag dumating yan sa dito sa family room, ayan, makapasok na yan siya doon. I, inano ko muna kasi maingay yan siya, doon yan siya mag-upo sa master room sa labas, tapos magkakakaka sa ano, pintuan. Magkakakaka siya para siya mabuksan at saka magkuan, tunog. May tunog siya na alam ng amo ko na siya na manggigising kasi yan eh. Yan oh, may tao sa labas pero wala siyang pakialam. Puyat din siya sa ano, New Year's Eve. <laughs> Puyat din si Lucky.
Yay, Ginoo ko, chay. This is my first video of Lucky Boy of the January, month of January. New Year's Day. Hi, Lucky. Lucky. Wake up, Lucky. Wake up. Manang, Manang is here. Lucky, please. Manang is here. Wala siyang pakialam, guys. Ayan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. Bye, Lucky.